Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Dito ko ngayon sa Loboc Plaza. Sa video nito guys, napanood ko sa inyo ang report ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa mga sangkot sa mga anomalyang flood control project. So yung iba sa kanila guys ay nakasuhan na at hinuli na ng mga otoridad. So yun guys, panoorin nyo ang report ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito na.
Magandang araw po sa inyo lahat. Uh, ito patuloy sa aking pagre-report sa inyo tungkol sa mga development sa mga kaso uh, na hinggil doon sa uh, mga flood control project. At uh, ire-report ko po na ngayong araw yung A M L C, yung Anti-Money Laundering Council, nakakuha na po ng dalawang freeze order. This brings the total amount of assets frozen to about twelve billion pesos. Kasama po dito ang mga air asset ni Zaldy Co, ang value mga four billion. At uh, bukod pa ron, meron po tayong nakuhang three thousand five hundred sixty-six na bank account, one hundred ninety-eight insurance policies, two hundred forty-seven motor vehicles, one hundred seventy-eight real properties, sixteen na e-wallet account, at saka air asset na, na, na frozen na. Umpisa lang po po ito. Mas marami pong asset ay mafo-frozen para maibalik ang pera ng tao sa kanila. Ito po ang aming pangako that the money of the people will be given back to the people. Meron din pong development, uh, yung I C I at saka ang D P W H, mag-, magsusumite po ng ebidensya sa ombudsman and magrekomenda sila ng kaso ng plunder, anti-graft, bribery, conflict of interest sa walong congressman na may may-ari ng mga construction company na may proyekto sa D P W H. Lastly, meron po akong uh, ibabanggit sa inyo. Linapitan po kami ng abogado ni Zaldy Co at nagtatangkang mag-blackmail na kung hindi po namin kakanselihin daw ang passport niya, hindi na raw siya maglalabas ng video. I do not negotiate with criminals. Kahit maglabas ka na ng video ng lahat ng kasinungalingan mo na pag-destabilize sa gobyerno, gusto kong malaman mo, Zaldy, makakansela pa rin ang passport mo. Hindi ka na makakatakas sa hustisya. Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, ito po ay uh, isa pang report na aking ginagawa upang malaman ng taong bayan kung ano na ang nangyayari tungkol sa mga uh, flood control na kaso na uh, naging iskandalo at kung paano ang ating, kung ano ang mga ating nagawa uh, upang uh, mapanagot ang mga may, ang mga may kagagawan nito.
Kaya uh, nais kong i-report na ang Ombudsman nagformal nang naghain ng kaso laban kina Zaldy Co at iba pang labing pitong individual batay sa mga ebidensyang iniakyat ng I C I at saka ng D P W H. Hindi po ito uh, haka-haka, hindi po ito kwento. Ito po ay tunay na ebidensya. At uh, ito po, para hindi ko na babasahin, pero makikita naman ninyo sa, sa phone ninyo, ito yung listahan ng uh, may arrest warrant na. At ang susunod na hakbang, ay wala nang paligoy-ligoy pa, ang ating mga otoridad ay eh, siyempre papatupad na nila itong mga arrest warrant na ito. Aarestuhin na sila, ihaharap sa korte at pananagutin sa batas. Walang special na pagtrato, walang sinasanto. Ako ang nagsimula nitong lahat. Ako ang magtatapos. Kaya't asahan po ninyo na wala pong tigil itong aming ginagawa. At uh, kahit na eh, uh, parang napakatagal ang dumaan na panahon, uh, ako'y nagpapasalamat sa pasensya ng ating mga kababayan, ngunit nagbunga na ng resulta ang mga pasensya ninyo. Maraming maraming salamat po. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw po sa inyo lahat. Muli po ako magre-report sa inyo tungkol sa mga iba't ibang development doon sa mga flood control project na kaso at uh, para malaman po ng uh, ating uh, minamahal na taong bayan kung ano na ang naging progreso. Ito na po sa mga individual na may warrant of arrest sa Sandiganbayan kaugnay sa mga flood control anomalya ang nasa kustodya na ng ating mga otoridad. Isa naman sa kanila na inaresto ng N B I at anim naman ay voluntaryong sumuko sa C I D G. Meron din dalawang akusado po na magpa- nagpahayag na ng intensyon na sumuko at susundin na ang P N P C I D G. Yung isa pong nahuli ng N B I ay natagpuan doon hindi sa kanyang sariling tirahan. Kaya't uh, eh, mananagot din yung mga nagtatago sa kanila. At kaya't uh, sinasabi natin yung mga may balak na tulungan itong mga ito, ay ang pinakamalaking tulong na ibigay ninyo sa kanila ay mag-surrender na sila at uh, para makasagot na sila dito sa mga aligasyon na hinaharap nila. Wala pong mga special treatment itong mga ito. Mananatili sila sa kustodya ng N B I habang inaantay ang utos ng korte. Muli, sa tatlong warrant at labing-anim na pangalan, pito na ang hawak ng ating otoridad. Dalawa, susuko na.
Pito ang mananatiling at large at kasama na dyan si Zaldy Co. Sa lahat ng natitirang akusado, ang aking uh, payo sa inyo ay sumuko na kayo. Huwag nyo nang antayin na habul-habulin pa kayo. Mas maganda para sa sitwasyon ninyo na sumuko na kayo para maganda ang inyong pagsagot sa mga aligasyon na dinala kontra sa inyo. Sa mga nagtatangkang tumulong sa pagtatago, tandaan ninyo na kahit papaano mananagot din kayo kung kayo ay nagtatago ng isang fugitive from justice. Tuloy-tuloy po ito. Hindi kami titigil, hindi kami hihinto. Maraming salamat po. Magandang araw sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat. Kagaya ng aking uh, nasabi nung nakaraang report ko, ay uh, patuloy ang pagre-report ko sa taong bayan tungkol sa mga kaso at saka sa mga impormasyon na nakukuha natin tungkol sa mga flood control project na hindi maganda. At uh, sang, kaya ngayon ay nais kong ipalaman sa ating mga kababayan na ang I C I at saka ang D P W H ay lahat ng nakuha nila na impormasyon ay ire-refer, ibibigay na sa ombudsman para imbestigahan ng ombudsman. Ito ay tungkol sa mga impormasyon ng dating Speaker Martin Romualdez at saka ni Zaldy Co. Pag nakita lahat ng ebidensya, baka mag-file ng kaso ng plunder o anti-graft o uh, indirect bribery. Malakas naman ang loob natin na yung ombudsman, ang ginagawa lamang ay sumusunod sa ebidensya. At uh, kung saan tayo dinadala ng ebidensya, doon pupunta ang ating investigasyon. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyo lahat.
So yun guys, dito pa rin tayo sa Loboc Plaza dito, dito sa Loboc, Bohol. Inyo napanood ang report ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa mga sangkot sa mga anomalya flood control project. So yun guys, kung nagustuhan niyo yung video na ito, please like, share, and subscribe. And click the bell icon pag updated kayo sa mga videos na upload ko pa. Bye!